Ay, hala. Payat na siya, guys. Eh, wala siyang damit pang ibaba.
Sinakal ako kaya natatakot ako.
Pero bakit ganyan na walang panty, walang short?
Kaya alisin niya, marami na akong labahan sa kanya.
Sige po, shortan natin, Nay.
Opo.
May anak ba yan?
Wala po.
Ah, wala.
Ay, Naputol.
Wala. Alin naputol? Parang hayop na lang talaga, no? So, yun, mga kababayan, mga kabarangay, magandang araw na naman pong muli sa atin lahat. Panibagong araw, panibagong vlog. Mga kababayan, sa araw na ito, isang babae ang pupuntahan natin. Kadahilanan mula nung napanood nila yung mga ginagawa natin, lalong-lalo na po kay Ate Lisa, kay Kuya Oliver, ay sadyang nagmi-message sa atin yung mga taong humihingi ng tulong, lalong-lalo na sa kalagayan ng babae na inilalapit sa atin ngayon. Mga kababayan, bagamat hindi ko pa siya nalalapitan, pero nakikita ko na po na kakaiba na naman po itong senaryo na ito. Dahil nanay, hindi ko alam kung may anak ito ano, basta babae na may edad na, pero nakakandado, nakakulong, walang damit pang ibaba. Mga kababayan, samahan niyo po ako, no? Tingnan natin. Ay, hala. Payat na siya, guys. Eh, wala siyang damit pang ibaba. Ay, wala siyang damit, no? Dapat takpan natin. Ate! Ano pangalan mo, ate? Antoy ngaran nyo, ate? Walang ano, dapat may papag to. Ay, teka lang, guys, kasi wala siyang ano, wala siyang saplot. Hingi tayo pantakip. Ah, ate? Oo. Oo. Kahit ano lang yung damit pang ibaba para hindi nakikita. Short o ano.
Oh, ito na lang yung
Oh, sige po. Sige po.
Lagay ko na dito. Kasi manugang lang ako.
Ay, manugang lang po kayo.
Oo, siya, ako ang nag-aalaga sa kanya.
Ah, ikaw nag-alaga sa kanya. Pero bakit ganyan nangyari?
Eh, pag pinapakain ko, tinatapon niya. At saka nung ano, nung pag anuin ko to, nung sinakal ako kaya natatakot ako.
Pero bakit ganyan na walang panty, walang short?
Kaya alisin niya, marami na akong labahan sa kanya.
Sige po, shortan natin, Nay.
Opo.
May anak ba yan?
Wala po.
Ah, wala.
Wala.
Naputol!
Alin naputol?
Ito. <laughs> Kasi inaano niya, yung tusok na binibigay. Magano, teka lang, paano ko yun?
Bawang sibuyas, aga, chichi, chichi, chichi.
Naging parang hayop na lang talaga, no? Kaawa siya, mga kababayan. Talagang ano, kulungan ng baboy siguro to.
Ito, aga.
No? Parang si Oliver din. Ah, dito na binalaglag yung tae niya sa butas.
Ay, oo, ito.
Ayan, may butas, mga kababayan. To. Kaawa yung kalagayan niya, guys. Di ba dapat yung mga ganitong tao ilagay na lang sa facility, ano, kung hindi kayang alagaan? Kaysa naman yung parang hayop na lang na nakakulong dyan. Buti pa nga yung baboy kasi napapakain, napapaliguan.
Dito nilulusot yung pagkain.
Ah, dyan na lang nilulusot yung pagkain. Sige po, sir, buksan natin. Para ma-short time ni ate.
Alam pa ni sa kaya mantillo di man ng orange.
Lagi ta man-shoot ka na. Gaga man-shoot ka ta walay lang ta. Una ta Jollibee ka, una ta Jollibee, ta santa ka abusen ka. Ta santa ka Ah.
Dito kayo.
Ya. Alagi ka la sirin. Alagi ka la, alagi ka la. Alagi ka la. Ta santa ka shortan. Tula ta Jollibee ka. Sirin. Alagi ka la, ah. Gaga sirin, alagi ka la, alagi ka la. Ani, ah. Anak. Ano sa taga na ani? Buti, kian, akaloob ta, kian. Walay kaiba mo, akaloob. Tupak mo lalamet.
Nga lagi ka, ga. Nga lagi ka. Gala la, gala la. Gala la, gala la. Gala la, gala la, tawal. Yun, pen, naking ka, ga, sirin.
Dati la, dati la. Gala la. Dati la man.
Gala la.
Dati la, alay lamet yan.
Oo, ta pen natambal ka.
Antambal.
Ga.
Pasandal mo lang, ate.
Agi.
Bakit po siya umiiyak? Ate, ilang taon na po siya?
47.
Sayang, no? Ganda pa naman niya.
Ata ya jupang tayo lusong ka ni tayo Teresa. Teresa, Iglesia ni makan Teresa.
Anong pangalan po niya?
Janice.
Gaano na siya katagal nakakulong?
Isang taon na po siya.
Ay, gaba dyan, Mami.
Pukat.
Mami, Mela.
Tetepetan da ka.
Mami, mami, Yan ni mami, ito, Sir Milandro niyo ay.
Tetepetan da ka.
Kanan mayang maya. Ya, ano maya. Bisik na ya. Ay, ano mala. Ya, ano mala. Siguro, na, ay, mayang maya bisik na.
Puntan to.